Dito tayo sa puno ng bato. Ang batong nakaukit.
Medyo malayo pa ako sa gusto ko na marating, pero kung dito gagalaw yung plano ko'y wala rin. Sa mga taong nagabang sana ay patawarin. Pasensya, medyo busy lang kumuha ng pagkain. I know it's crazy, but it made me. Sa di namin na pagsubok nito lately.
Yan guys, at pagkatapos ko nga ng almusal ay pumunta ako dito, nagpasyal-pasyal ako dito sa may park dahil maaraw na. So, dinala ko yung aking alaga, ayan. So, kailangan ko munang mag-exercise. So, in-exercise ko muna yung aking alaga at saka binilad-bilad sa may araw. At saka pagkatapos ako na rin yung nag-i-exercise kasi ngayon lang sumikat yung araw, gawa ng malamig na. So, ngayon, may mga siguro mga isang linggo lang naman dito o 2 araw, hindi ko alam yung weather talaga. Kaya nag-i-exercise muna kami at magpa-araw kasi next week malamig na naman at saka winter na talaga. Kaya binidvideohan ko pa nga itong mga santan dito kasi ang ganda nga. Paikot-ikot muna ako dito bago mag-exercise. O ayan nga guys, at mag-i-exercise na ako. Umpisahan ko na dito yung pag-i-exercise. Ayan, syempre kailangan muna natin i-video para meron tayong i-video for today, o di ba? Ayan, maganda ito kasi pa-swing-swing na ito kasi nga nakakalaki daw ng likuran. Ewan ko nga. Kasi nga, katagal ko naman gumaganyan, hindi naman lumalaki ang aking likuran. Kasi siya nasa tao lang na siguro na yan. Guys, yung baga, yung pag-exercise kasi isang ano rin to, isang napakagandang ehersisyo sa katawan, nakaka-healthy din sa katawan, di ba? Nakakalakas din ang ating immune system, o di ba, ganun. Kaya guys, maraming salamat sa panonood. At saka ito nga, pagkatapos ko na dito ay siyempre lumipat ako dito sa may kabila.
Medyo malayo pa ako sa gusto ko na marating, pero kung dito gagalaw yung plano ko'y wala rin. Sa mga taong nagabang sana ay patawarin. Pasensya, medyo busy lang kumuha ng pagkain. I know it's crazy, but it made me. Sa di namin na pagsubok nito lately. Ginagapang kahit lang no ito beso baby. Di na titigilan pa hanggang ang buhay maging lazy. You know what I mean? Focus na sa dream. Kailangan sagarin bawat minutong darating. Aanhin sa aming aking mga hinaing.
Ayan guys, for the change naman, dito na naman tayo sa kabila. Ayan, nagpagiling-giling na naman tayo dito ng ating bewang. Oh, may paupo-upo pang nalalaman si ate. O, di ba? Ayan. So, ayan, sa una, syempre, hindi naman nakakapagod sa una. Pero pag baka nasa 100 count na yan, mapagod na talaga. O, diba? Kaya go lang ng go. Kasi nga, hindi talaga ako pinawisan dito kahit anong exercise. Kasi yung araw dito ay ang sarap guys, parang mas masarap pa sa 3-in-1 coffee kasi ang sarap ng timpla. Hindi siya mainit, hindi rin siya masyadong malamig. O ayan. O diba? Ba, may paikot-ikot pa si ate. Kaya ayan guys.
You know what I mean? Focus lang sa dream. Kailangan sagarin bawat minutong darating. Aanhin na aminin aking mga dinalhin. Makikita mo kung paano gagalaw. Balang araw magpa-proud again sa akin. Sa ginagawa galaw, kala nyo wala lang. May tanaw ko aking pangarap. Kailangan lang sipagan pa para lumaganap. And I've been grinding to the top, daming humahatak. Pero hindi ko hinayang ako ay mawarak. At dala-dala aking down kahit
At ayan, napagod na rin. Tama na nga ito at tayo'y makauwi na. Ayan guys, at ito'y naghanda ng aking lunch. No rice tayo ngayon kasi nga tayo ay nag-exercise. O diba? No rice pero parang ang heavy naman ito. Pero okay na yan, makakaya na yan hanggang hapon. O diba? Tapos mag-snacks pa naman yan. O diba? Meron tayong gulay, meron tayong paa ng manok dito, kamatis at saka yun, sawsawan na lang ang kulang. O diba? Kaya guys, maraming salamat po sa panunood. Ayan yung ating mukbang.
It'll be interesting to see.
<laughs> Mukbang lunch, mukbang chicken at saka kamatis lang at saka gulay guys. So yan, nilagyan natin siya ng 100 Island dressing.
And even if you're literally dying, you're standing there and you're making it happen.
Ayan. So para medyo may lasa. Pero hindi pa ako nakontento yan guys.
So I found a job as a private chef that has allowed me to recover and continue being creative through my addiction.
Kumuha talaga ako dyan ng chili na ano, chili flakes na may ano, chili sauce siya.
I really want to quit this because I'm transforming my life again and I want to make the most out of this.
Kaya thank you for watching. See you in my next video. Bye!
How are you, beautiful? I most recently launched a food truck, actually.